Yun mga boss, what's up? Nandito tayo ngayon, no? Pagbabalik ni Boss Boy, ayan si Boss Boy, oh. Nag-i-internet ng customer niya. Ang tagal na tayo walang vlog dito sa latagan ni Boss Boy, no? Dito sa may kabaan ng Quezon Boulevard, ayan. Ito yung Andok's, harap nila. Ito kabaan ng Quezon Boulevard. Nandun yung Quiapo Church, tsaka yung Raon Shopping Center. Tawid lang kayo ng overpass, tapos punta kayo dito sa may Andok's, harap ng Andok's. Ayan si Boss Boy, oh. Ayan, busy-busy si Boss Boy, maraming ano. Ayan. Okay, marami siyang mga latag ngayon. Kung may magustuhan kayo dito, pasya lang kayo dito, no? Uh, walk-in lang to. Si Boss Boy is walk-in lang. Walang ano to. Okay. Ito, meron siyang binibentang frame dito.
Tayo mahigpitan yung Kumalat, kumalat yan ito.
Ayan. Ah, uh, ito is, anong brand nito?
Ha? Yung pinapapinilo
Anong brand to? Pero aluminum na, hindi ko lang makakita masyado yung brand.
Ah,
Masyadong ano. Hmm.
uh, ito, ang body natin dito. Ano na lang to mga boss?
Anong brand yan, Boss Boy?
Ayan. Ah, uh, ito, Ramgo.
Uragon.
Oragon.
Parang Bicolano yan, ha, Boss Boy.
Oo, Oragon.
Okay. Ano?
Ah, ito, bigyan na natin ito ng ano.
Magkano yan, Boss Boy?
Dalawa lang.
Kailangan mga boss, ha, yung tatin pa. Okay.
Oh, bigyan natin ito ng ano, isang libo na mga boss.
Isang libo na lang, aluminum.
Oh, size twenty-seven.
twenty-seven point five, no?
Oh, bigay na natin yan.
Okay, no?
Ito mga ano natin dito, may patrol bike tayo dito.
Uragon.
Ah, bigyan na natin ito ng ano to, mga boss.
Gin.
Ah, Jen, bigyan natin ng one five.
Okay. one five. Road bike yan, boss, no?
Ang road bike, yan mga boss, one five na lang.
Okay. one five.
Oh, itong pang-fixin natin, bigyan na natin ito ng oh, pwede rin sa road bike.
Pampix yan.
Alo, alo card.
Carbon, no? Okay. Okay.
Oh, may carbon, may alloy. Bigyan na natin ito ng ano, one five.
Magkano yan? one thousand five hundred.
Oh.
Okay.
Ito, bigyan na natin ito isang libo.
isang libo.
Oh.
Unahan lang dyan, Boss Boy, na kung sino una makakuha.
Oh.
Yun lang.
Okay.
Okay.
Punta lang po kayo dito.
Ay, walk-in lang dito kay Boss Boy. Walang deliver-deliver dito.
Oh, ito.
Dito sa mga fork mong ganito.
Ito, mga three hundred lang yan, mga twenty-seven.
three hundred, no? Yung mga stocks.
Oh, tulad nito, oh, stock rings.
Ayun, may trinks, oh. Anong sukat yan, trinks mo?
twenty-seven.
twenty-seven, three hundred, no?
Ayan, three hundred. Ito mga plato natin dito, bigyan na natin ito ng one fifty.
three hundred lang. Stocks din, no?
Oh, yan, stock yan.
Okay.
Lahat yan, one fifty.
Stocks one fifty.
Oh.
Okay. Itong, oh, sandaan.
Ito, mayroon tayo seat post dito, isang daan na lang. Oh, alloy.
Okay, alloy.
Ah, yan. Ito mga bottom bracket, tag sandaan na lang yan mga boss. Ayan.
Sandaan na lang. Okay, no?
Bigyan na natin yan.
Square type, no?
Oo, ito mayroon tayo dito ng R T. Bigyan na natin to ng dalawang daan. Shimano Tourney.
Dalawang daan. Okay.
Oo, bigyan natin yan.
Goods na goods, ha? Handlebar.
Handlebar, ito bigyan natin to one fifty.
one hundred fifty, oh.
Oo, ito isa, sandaan.
Ayan. Okay.
Ha?
Limited stock lang to si Boss Boy, ha? Unahan lang dito sa mga nakikita nyo.
Oh, ito meron tayong shifter R T dito na isang set.
Okay. Okay.
Bigyan na natin to ng ano, four hundred, dalawa.
two hundred, dalawa.
Oh, shifter R T.
Okay.
Bigyan natin yan.
Ito, may chain may, may kadena rin tayo dito. Bigyan na natin to ng dalawang daan.
Dalawang daan. Ilang speed yan?
Oo. eleven speed.
eleven speed.
Oo.
Anong brand yan?
Ragusa.
Ragusa.
Ayan, bigyan na natin yan.
Okay. Sandaan lang.
Ito mga M T natin, may presyo pa yan. Ayan o.
F D, front derailleur.
Oo. Ito, presyo na ito, six hundred.
Okay.
Bigyan na lang natin dalawang daan, mga boss.
Dalawang daan. L two.
Ay, ito, pang ano to eh. Pang pulsos, bigay na natin to ng ano to. Ang presyo niya, eight hundred, dalawang daan na lang, mga boss.
Dalawang daan na lang.
Oo.
Okay.
Si Mano pa nakalagay, oh.
Okay.
Quality. Ito pa, mayroon pa isa dito.
Quality, legit, no? Okay.
eight hundred ang presyo, bigay na natin dalawang daan.
Okay.
Isang presyo na yan. Ay, ito, bigay natin itong ano, mechanical brake.
Mechanical brake, brake lever.
Isang daan na lang, mga boss.
Alloy, no? Alloy.
Oo, alloy na yan. Kasama ng kable, oo.
Pares na, isang daan. Okay.
Isang daan na lang yan. Ito, may upuan tayo dito. Bigyan na natin ng ano to.
Mga pang tito, no?
Oo, isang daan.
Sandaan.
Ito, may mga kags tayo dito.
Hmm.
Bigyan na natin itong mga ano, dalawang daan. Ayan, pang road bike, eight speed.
Ilang speed yan? eight speed.
Oo, pang road bike yan, mga boss.
Oo.
Dalawa yan. Ito, ito pa isa, oh.
Ayun yung isa, yung sunshine.
Bigyan na natin ito ng dalawang daan. Oh.
Okay.
Ito isa naman, pang cogs. Uh, cogs ng ano, M T B.
M T B.
Bigyan natin ng ano yan, one fifty.
Ilang speed yan?
nine speed, mga boss.
nine speed. Okay.
Oh, may mga upuan rin tayo dito.
Ito, itong makinis mong hydraulic ko. Magkano yan?
Ah, ito, tangke to.
Tangke.
Ayan. Kadalasan kasi bago eh. Yung iba talagang pinagpalitan na bago pa.
Oh, goods na goods pa, makinis pa.
Ito, bigyan na natin to ng one one, mga boss.
one one. Okay, one one tangke.
Ah, bintahan nila to.
Okay.
Saka isa iba, one, one five ata, one three.
Okay. Sa'yo, one one.
Oo, one one na lang.
Okay. Dito.
Ito, meron tayo dito mga seat clamp.
Ah, seat post clamp.
Oo.
Aluminum yan, boss boy.
Ibibigay na natin ito ng ano. May mga si, ano, twenty-seven, thirty-one. Yan, nandyan lahat.
Magkano?
Bigyan natin isang daan. Oo.
Okay, aluminum na, no? Sandaan lang.
Aluminum na yan, oo.
Aluminum na.
Aluminum na yan.
Okay.
Ah, ito upuan natin, mga penso.
Oh.
Socket daw yan. Ibigay natin ng ano to. two fifty, isa.
two fifty.
Oo.
Okay.
Ito, meron tayong stand dito na just yan, mga boss. Puntahan nyo na.
Adjustment, okay.
Habang meron pa. Ayan.
Unahan lang dyan, no?
Ito, bigyan na natin ng ano to. Ah, dalawang daan. Oo, sige.
Dalawang daan. Okay.
Bigyan na natin yan.
Bike stand, no?
Ito, meron tayong gulong dito.
Wheel set.
Oh, twenty-seven. Kenta. two point, ayan. twenty-seven to, ah, two point ten.
By two point ten.
Oo.
Okay. Magkano?
Bigyan natin yan ng ano, one five.
one five pares na yan.
Dalawa. Oo.
Itong mags mo.
Ito max na to, may pares to. one eight na lang.
Oh, one eight. Pang ano ba yan?
Oo. Pang folding, pwedeng size twenty, mga ganyan, pasok yan.
Pasok yan. Ayan, yung mga rim set mo.
Ito, meron tayo dito ang pampixie.
Pixie rim set.
Ibigay na natin to ng ano, one six na lang.
Ano? one six na lang yan.
Oo, may kasama ng ano yan ha.
Okay. Okay.
Ayan, may kasamang tags na yan. Hmm.
Yung mga presyo ba natin, Boss Boy? Yan na yung presyo sa vlog, no?
Ayan na, huwag niyo na tawaran pa pag nandito na kayo.
Oo, yan na yun.
Kasi mura na talaga.
Sagad na yan.
Bigay ko talaga is.
Okay. Ayun yung isa mo.
Gaganda yun.
Ano yun? Paris yun.
Ito, pang road bike to.
Oo.
Bigay natin to ng eight hundred.
eight hundred.
Oo.
Okay.
Puntahan nyo na mga boss.
Okay, puntahan nyo na lang dito si Boss Boy, no? Okay, yan lang yung ano, pagbabalik ni Boss Boy dito sa bangketa ng Quiapo. Ayan yung Andok's, harap niya. Ay, so yung bukuhan, tapat niya. Okay, thank you, Boss Boy, ah.
Ano? Okay, thank you.
Ito sa mga Halotech, meron dito. Magkano nga, Kuya Roland to? one thousand four hundred mga boss. Sa Sagmit mo, magkano yan?
Ito, three thousand.
Ito, three thousand bago.
Negotiable.
Pang road bike to, Kuya Roland, no?
Pang road bike.
fifty thirty-four, negotiable pa. three thousand. Ganda na ito. Ayun, oh. Aluminum lahat to, Kuya Roland. Unahan lang dito, no?
Unahan lang yan.
Okay, no? Ano yan, pang road bike din.
Pang road bike.
Ito, Sagmit. Sestimon. Ayan. Pang road bike din. Ito naman is fifty thirty-six. fifty-two thirty-six ang chain ring niya. two by eleven speed. Ayan, oh. Sa mga road bike, mga naghanap ng crankset, Halotech.
Ganun din ang presyo, ano, ah, negotiable.
May bottom bracket na yan, Kuya Roland, kasama, di ba? Kompleto na. Negotiable pa mga boss, no? Ayan. Tapos ito sa mga hubs. Magkano to, Kuya Roland?
one five.
one thousand five hundred. Mga speed one mo, Soldier, two point zero.
Yan, ito, Evo two six.
two six, Evo.
Soldier.
two three, Soldier.
Ah, two three yan, Soldier.
two three. Ito, two three din, parehas lang.
two three, Soldier.
Ah, pare-parehas lang pala ito. Iba-iba lang ng kulay.
Pag silver ang ano, yan yung Evo, yung bago naman.
Ito yung silver. Ah, ito yung Sagmit Evo. Okay, maganda. Ayan. Itong hydraulic mo, Kuya Roland, ano to?
one five, fifty two hundred.
Ah, Shimano M T two hundred, yung hindi siya nakabox. one thousand five hundred dito kay Kuya Roland. Tapat na yan, Kuya Roland, no?
Oo, one five.
Tapat na, mga boss. one thousand five hundred. Ayan, sa mga cleats, ayan, marami siya, oh.
Ito, gulong, baka kailangan nila ng four na gulong. O,
Magkano to, Kuya Roland?
one two lang, pare.
one two pares. Pang gravel bike daw, no?
Oo, pwede.
Pang gravel bike. Ano sukat nito? Tires. Modyo. Ano sukat nito, Kuya Roland? Wait, wait.
Ah, seven hundred twenty-eight.
seven hundred by twenty-eight C. Ah, pang road bike pala to. Ayan. Ito sa mga kadena, meron siyang bagong brand ng kadena dito. Ah. ten speed. Magkano pa ganito, Kuya Roland?
nine speed to fifty.
two hundred fifty mga boss. M S N. Ayan. Okay. nine speed. Magkano pag ten speed? Wala.
Pag eight speed,
Pag eight speed, one fifty.
one fifty. Ayan. Sa mga sa, ah, magkano to?
Tingnan natin Maxxis. Sa gulong, ano, ah, twenty-six, one two lang, pare.
one thousand two hundred pares sa Maxxis.
Oh, sa twenty-seven, one four.
Sa twenty-seven, pares lang din. one four.
one four.
Ah, one four sa twenty-seven. Pares na yun, Kuya Roland.
Pares.
Maxxis din yun.
Maxxis. Yung Navigator, ano lang, six hundred, pares.
Maxxis din, mga boss. six hundred yung, ah, ito yung isa yung budget, yung
Black box. Black box.
black box.
Oh.
Okay, six hundred pares pag black box. Lahat na sukat meron yan. twenty-six, twenty-seven, twenty-nine. Okay, lahat na sukat meron, mga boss. Oh, ito. Ito sa mga naghahanap ng stem, mga pang-enduro, meron siya rito saglit. Magkano, Kuya Roland to?
five hundred.
five hundred pesos. Mas mahal ba pag oil slick?
Oh, that's right.
Mas mahal. Pag hindi oil slick, magkano?
four fifty.
four hundred fifty. fifty pesos difference lang naman. Ito, ang ganda ng kulay nito. Oh. Ganda ng kulay niya, oh. Safari two point zero, Sagmit. Okay na sa Sagmit ngayon, oh. Improving siya ngayon, ha. Ito, long stem, oh. Mga naghanap ng long stem, meron pa rito si Kuya Roland, oh. Gaan. Magkano to, Kuya Roland?
four fifty.
four hundred fifty. one hundred forty, no?
one thirty.
one thirty millimeters. Pero nakalagay dito, one forty, ah. Ito yung mga ganito.
three hundred.
three hundred. Ayan. Ito sa mga sprocket,
twelve speed, ah, one five.
one thousand five hundred pag twelve speed.
Yung eight speed, six hundred.
six hundred pag eight speed.
Oh, pag uh, nine, six fifty.
six fifty pag nine speed, mga boss.
Pag ten, seven hundred.
seven hundred.
Yan, up to yan, mga
Upkit. Magkano pag upkit, Kuya Roland?
ano lang yan, pag update.
Sagmit Edison to, Sagmit Edison.
Oo.
Ah, Sagmit Edison, mga boss, no.
Ito mo, wala speed yan.
Ayan, no. Ah, ano to?
ten.
Kasit. eleven speed pala to. Chain. Links eleven shifter. Ayan. Asan yung speed niya? Walang nakalagay, ah. Ah, eight speed lang to. forty-two teeth. Speed lang siya, mga boss. eleven forty-two. Ayan. Wala, umalis si Kuya Roland. May customer siya eh. May sari-sari store pa kasi siya eh. Ay, ito, yung ano niya, R D niya, Sagmit Edison. eight speed, mga boss. May eight speed meron siya update. Uh, maya, tanong natin si Kuya Roland kasi may inaano pa siya, inaasikaso pa. No? Andun yung isa niyong pwesto sa unahan. Magkano, Kuya Roland, pag eight speed?
Pag eight speed, Ano lang, one five lang.
one thousand five hundred lang. Pag nine, anong ah, ten speed?
ten, ten yan.
Magkano pag ten speed?
Ano lang, one eight.
one thousand eight hundred lang mga boss pag ten speed. Okay. Ito sa mga R D, man. L two A five, magkano Kuya Roland?
A nine. Ah, A five.
Oh. Ano to? Sagmit.
eleven speed yan.
Pang eleven speed.
Oo.
Magkano Kuya Roland?
nine fifty.
Magkano to? three fifty?
nine fifty.
Ah, nine fifty.
Oo.
nine hundred fifty mga boss. Okay. Ito meron siyang R D na Shimano. Ah, yung ano to? Magkano to Kuya Roland mga budget?
one fifty.
one fifty lang. Kaya mga L two A five, L three, L two A three, ayan, marami dito mga R D. Yung naisa-isahin yan. Okay na. Ito yung mga budget niyang hubs, no? Yung mga naghahanap ng mura lang na hubs ito, pero aluminum na Ragosa.
Okay.
Magkano to Kuya Roland?
Kaya six hundred lang.
six hundred. Ito Ragosa R fifty, six hundred. Marami siyang kulay, oh.
Oh, yung mga naghahanap ng Jory.
Ito, ah, may Deore ka na ngayon.
Jory. Boss.
Ah, Shimano, Shimano Cues. Pang ilang speed to Kuya Roland?
Boss.
twelve speed na ta. Magkano mo ito inaalok?
Ibigay ko lang ng two five yan.
two thousand five hundred lang mga boss, oh. Shimano Cues na, pero pang twelve speed na siya. Kailangan ba si Cues may cross spline din ang ano nito?
Oo.
Pang may cross spline na. Pero R D lang naman to, pwede siguro to sa mga aray. <laughs> Gabi init ah. <laughs> Gabi init mga boss. Sobrang init. Nabilad, sobrang init ngayon mga boss eh. Ayan, kung naghanap kayo ng Shimano Cues dito kay Kuya Roland ah. Ayan, dalawang peraso lang, unahan lang kayo.
Dalawang piraso lang yan. Kaya mga paunahan lang sila.
twelve speed. Bibira ako nakakita ng twelve speed nito eh. Wala siyang box Kuya Roland, no?
Wala.
Ganyan lang talaga siya naka-plastic.
Itong shifter Jory yan.
Ah, may shifter siyang kasama.
Oo, Jory.
Paris pala yan. Akala ko ano lang, R D. Shimano Deore yung shifter niya.
Oo.
Okay, akala ko ano lang, R D lang. Ah, ito pala yung shifter na kasama. Oh. Okay.
Ay, kiss niyo pala.
Ah, Shimano Cues din. Ayun, oh. Cues din, twelve speed. Okay. Ayun, mga naghanap ng ano ha. Shimano Cues. Yan, dito kay Kuya Roland, pasyalan nyo na lang. Sa Quiapo, oo.
Nauna na lang yan.
Unahan lang daw mga boss. Ito, mga naghanap ng budget na ano, Gio. Ayan, meron pa rito si Kuya Roland.
Ah, three hundred.
three hundred pesos lang. Ayan. Ayan yung latag niya dito. Tapos meron pa siya doon. Yun doon yung anak niya. Yung anak niya nagbabantay niya doon. Oh. Kahit ako lang, Kuya Roland. Ano mga ano mo dyan? Kanyang init ah. Ito, sa isa niyang latag. Oh. Ayan. Ito, meron pa siyang mga brake set dito na ano. Eh, Speed one, meron na siyang hydraulic na Speed one dito ah. Magkano to, Kuya Roland?
thousand.
Ha? Magkano ang Speed one? three thousand. Bago lang to, di ba?
Oo.
May mga...
Kaya tayo na, ano ba yan? Dual,
Ah, dual ano, piston, dual piston. May mga ibang kulay ka pa nito.
Yan lang, dalawa lang. Mahal kasi muna. Kaya mas maya ka.
Okay. Ito, anong brake set to, Kuya Roland?
Shimano rin yan.
Ah, parehas nun, yung nandun. Okay. Ito, Shimano rin. Ito yung mga micro spline ni Kuya Roland na ano, hub. Magkano to, Kuya Roland?
three two.
three thousand two hundred.
Torpedo.
Okay.
May may na kaya shifter cable? Meron.
Ayos, ayan. Yung mga helmet mong ganun, Kuya Roland.
three hundred.
three hundred lang mga boss, yung mga helmet ng ano. Ayan, parehas lang naman to doon, nung doon sa kabila niya. Ayan, pasyal na kayo dito kay Kuya Roland, no? Pag nadaan kayo dito sa Quiapo, daanan nyo na lang siya. Okay, kasi sobrang init ngayon. Ito mga rigid fork niya pala. Ito mga available niya ngayon, no? Ah, sobrang init, ah. Hindi mahawakan.
Ay, yung ano, may kasama ng mouse
May ano pa siya, ah, twenty-nine A R R G F. Ayan. Kuya Roland, magkano pag R G F?
two four.
two thousand four hundred R G F niya dito. Size twenty-nine to, no? Size twenty-nine. Ayan. Ah, grabing init. Ito, Ragusa R three hundred. one thousand six hundred. Ragusa R three hundred niya. Sobrang init mga boss. Ayan. Mga handlebar niya, Mountain Peak. Magkano pag Mountain Peak, Kuya Roland? Ayan. Ayan, mga Mountain Peak, puro Mountain Peak to. Yung mga handlebar niya. four hundred, Kuya Roland? four hundred mga boss. Oh. Tapos yan. Ayan ang mga boss. Hindi na masyadong isa-isahin yan. Ay, sa mga naghahanap ng Pixie pala, ito, meron siya dito. Ragusa, ano, nuts na siya. Olive chain, yung sa Shimano. Magkano to, Kuya Roland? two hundred fifty lang mga boss. Okay, no. Sa mga pang ano. Ayun, okay na. Ano lang, hapyaw lang tayo. Sobrang init mga boss.
Mga pedal. Ito, pang-pixel, pag ano.
Ay, oo nga, mga naghahanap ng pang Pixie Hub, oh. Magkano to, Kuya Roland?
Ano lang yan, six hundred.
six hundred pesos lang, oh.
Parang,
Yung mga naghahanap ng mga pink Pixie Hub dyan, oh.
oo, kahapon nga, nagano ang pilihan ng mga bata eh.
Yung mga karamihan gumagamit dito, mga bata, eh, mga naghahanap. Tapos yun, kung gusto nyo maglagay ng brake sa Pixie nyo, ito, meron siya rito. Kailan Paris to, Kuya Roland, no? Paris lang mga boss. Hindi pwedeng bumili ng isa lang. Okay, no? Mga pedals, ayan. Magkano ganito, Ragusa, Kuya Roland?
four fifty.
four fifty. Ito, road ride.
Seal bearing na, ayan, three hundred.
Ayan. Ito, Ragusa,
four fifty.
four fifty rin, mga boss.
Seal bearing na yan, mga ano yan.
Ayan, seal bearing na rin. Tapos ito,
Ayan, six hundred.
bagong brand to, ah, Monster.
Oh, Monster.
Ah, Sagmit din pala. Sagmit Monster. Magkano to, Kuya Roland?
six hundred.
six hundred mga boss. Ayan. Pag ganito, magka, magkaiba siya ng presyo.
Oh, mas mura yan, five fifty.
Sagmit D X six, five fifty.
Ito, may pay up tayo.
Ano to?
Rehab.
Ah, prehab. May, kumuha ka, may mga naghahanap nito minsan eh.
One.
Ito, may mga meron siyang prehab dito, no?
Pag-torpedo alam.
Pang torpedo lang. Speed one prehab. eight poles.
Eight poles, oh.
eighty-nine yung motor. Alloy seventy seventy-five T forty-six. Pang torpedo lang mga boss. Pang torpedo lang available mo. Ayan. Pang speed one torpedo lang. Yung mga naghahanap ng ano, prehab ng speed one torpedo, meron dito kay Kuya Roland, no? Baka naghahanap kayo. Mahirap hanapin yan eh.
Ah, meron.
Tapos yan, mga saddle ni Kuya Roland, no? Magkano nga yan?
two hundred. two hundred.
two hundred mga boss. Okay. Okay na. Ito pares lang po nung doon, Kuya Roland.
Oh, six hundred.
six hundred pesos yung mga budget na Ragosa.
Armorer, pag gusto nila ng armorer, meron tayo armorer.
Speed one Armorer.
So,
May cross-pline din ba to?
hindi, kasi type lang yan.
Hindi. Magkano to?
four two.
four thousand two hundred.
Eight poles yan.
Yung torpedo mo, magkano yan?
three two.
three thousand two hundred. Ito pala yung bago, yung Sagmit.
Oh, yan, three two yan. Yan yung ano, uh, ratchet.
Ito yung bago na yan, no?
Microspline, oh. B thirty-six, oh.
Ratchet type to. Yung ano, ratchet. Ilang poles to?
six poles.
Six poles lang din to. Tingnan natin tong may ano niya, may prehab.
Oh.
Ayan. Pwedeng throw axe, pwedeng ano.
Oh.
Ayun. Anong brand to? Sagmit, mga boss. Bagong-bago ni Sagmit. Sobrang gaan din, mga boss. Di ba dati wala namang hub si Sagmit? Meron. Wala akong masyado nakikita ang hub ni Sagmit, ha. Anong model to?
B thirty-six yata.
Secret B thirty-six Ratchet System thirty sixty. Mga pang thirty sixty, mga boss. Ayan. thirty sixty, di ba pang ano? Pang road bike? Ay, pang ano, M T B, no? M T B. Ayan. Magkano to, Kuya Roland?
three two.
three thousand two hundred. May ano ka pa nito? Ibang kulay.
Blue.
Kulay blue lang daw, mga boss.
Dalawa lang yan.
Oh.
Medyo.
Kulay blue, dalawa lang daw. Ayan, lagay ko na.
Yan, ako naman.
Ayan, Kuya Roland. Okay na yan, Kuya Roland. Ayan si Kuya Roland, no? Pasyalan nyo lang siya dito sa ano. May, ano, Andok. Sobrang init, mga boss. Kaya medyo hindi kami masyadong maka, ano, focus ng vlog.